Hey, hey, what's up mga ka-okay? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Uy, kumakaway pa yung aking guest. Ito po si Lester, yung aking guest, at siya magkakamera sa akin habang ako'y nagde-demo ng aming ituturo sa inyo sa araw na ito. Ito po ay sobrang practical at minsan nararanasan natin to na, di ba, nahihirapan din kayo magpako ng concrete nail. Karanasan ko to, grabe. Hanggang minsan napipitpit yung kamay ko, hindi ko maipako ng maayos yung concrete nail, napuputol, nababasag lang yung semento, ganun na nangyayari. Kaya ngayon ay sana panoorin nyo mula simula hanggang sa uli. Mag-share ako sa inyo ng isang napakadaling pamamaraan para maipako natin ng mas maayos at mas matibay yung concrete nail. Ayan, so sana panoorin nyo. Let's go! Ayan, ito na po. At i-demo ko na kung paano natin maipapako ng easy yung concrete nail, di ba? Minsan nahihirapan tayong mahirap, baka mapitpit ka. Minsan tumatalsik yan. Ayan. Ngayon, gagamit tayo ng electric na barena. Okay, drill ba tawag dito? <laughs> Okay. So, ayan, may martilyo. Ngayon, kung wala ka nito, mamaya i-share ko sa inyo yung pamamaraan kung wala ka nitong barena. Ha? Ito po. So, ang una mong gagawin ay, yan, bubutasan natin ng konti. Yan. Yan. Okay. So, next, gagamit na tayo ngayon ng barena. So, makikita nyo ngayon. Butasan nyo ng konti. So, ito, ngayon, nabutasan natin. Tingnan natin, ha. Yan. Bumaluwag. Paano yan? Siyempre, mahuhugot, malalaglag. So, ngayon, gagamit tayo nitong, pwede kang bumili ng tox. Kaya lang, pwede ka namang hindi na bumili. Marami ka namang pwedeng bagay na, mga bagay na gamitin, kagaya nito. Ito, kita nyo to, ito yung soft drinks. Ayan, kinat ko yung pinakang singsing niya. O, ayan, o. Yan. O kaya, anong naman plastic. Pag kahoy ang ginamit mo, pag nabulok, luluwag na siya. Pero pag plastic, hindi siya mabubulok. Kahit mabasa, okay lang. So ngayon, ang gagawin natin, ayan. So, Ayan, nakita niyo yung plastic na ginamit ko. Ito. Napakasimple lang po. Papasok natin. Oh. Ayan, nandyan na siya sa loob, di ba? Ngayon, ito na, papako natin. Ayan, nakita nyo? Sobrang tibay na nito, oh. Kahit bumiting ka pa dyan. Ayan. So, ito po yung napaka easy pamaraan na matibay. Pero hindi ka mahirapan. Yun nga lang, gagamit ka ng electric drill. Pero kung wala kang electric drill, ito yung isang suggestion ko sa inyo. So, this time ay ipapako natin ng diretso yung pako, yung concrete nail dun sa semento. Kaya lang, gagamit tayo ng plies. Kasi pag wala kang gamit na plies, napaka-delikado. Kasi baka talsik ka, baka tumalsik sa mata mo. Ayan. So, ayan, cameraman, pakitutukan. Ayun, naipako ko naman, kaya lang, kung tututukan natin, ay, ayan, ang nangyari, nagbakbak yung semento, ayan oh, tapos bumaluktot. So, yung po ang possible na mangyari, mabakbak yung semento, tsaka bumaluktot. At kaya medyo delikado pa. Tsaka hindi matibay ito, madali rin itong mas matatanggal kasi, kumbaga, maaaring nabasag yung semento dun sa loob. Ayan po, tapos ko na nga pakuan lahat ng concrete nail. Ayan. So ngayon, titestingin natin kung matibay, ano. Ayan oh. Si Lester. Lester, sige nga, bunutin mo nga. Tingnan natin kung mabubunot. Oh. Oh, di ba? Oh, hindi po mabunot ni Lester. Tain-tain na siya sa pagbunot. <laughs> Hindi niya mabunot. Ayan, so ang tibay, di ba? Oo, ayan. Ayan po. So nakita natin kung gaano kasimple yung pinakita ko sa inyo na demonstration kung paano magpako ng concrete nail. So yun, kailangan mo gumamit ng electric drill para mas maganda, mas fix talaga. Ngayon nakita nyo naman, napakatibay, di ba? So ginamitan ko ng ano, kung wala naman kayo electric drill, gumamit kayo ng plies para ano, hindi mapitpit yung kamay nyo, tsaka mahawakan nyo ng maayos yung pako. Ayun. So ngayon ay sana po ay kung mayroong mga bago dyan sa aking channel, paki-subscribe po naman yung aking channel, Coach Manny. Paki-click na rin yung notification. At ano po bang gagawin ko rito? Abangan nyo sa aking susunod na video. Muli po, maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!